Grade three teacher napilitang mag-resign para sa kanyang pagka-racist na pananalita. Isang third grade teacher sa Houston na nagsabing sana ay makuha ng Ebola si Obama at nagbitaw ng masasamang salita laban sa mga Muslim sa isang public access T V show ang napilitang mag-resign at tatanggap ng tatlong buwang sahod ayon sa isang deal na inaprubahan ng school board. Si Angela Box ay nagturo sa Daily Elementary sa Houston hanggang sa naging kontrobersyal ang kanyang mga sinabi sa T V noong Nobyembre. Si Box ay isang regular guest sa isang local conservative political talk show na Tommy's Garage. Sa isang episode, nagbiro siya at sinabing pwede bang kunin na ng Ebola si Obama? Sa isa pang episode, sinabi ni Box na alam ng bawat tao sa buong mundo na ang mga effing Muslims na mahilig makipag-sex sa mga kambing ang pinakamasamang tao sa mundo. Ngayon ay nasasaktan si Box dahil tinatawag siyang racist ng mga tao. Kaya nagpakita ang Tommy's Garage ng mga clip sa pag-asang mapatunayan nilang hindi racist ang teacher. Gusto rin nilang ipaalam sa publiko na si Box ay fan ni Sarah Palin at Michele Bachmann. Pero puti din sila, hindi ba? Nagtungo rin sa Twitter at Facebook si Box para ipaliwanag na hindi siya racist. Hindi lang niya gusto ang mga taong hindi puti at mga Muslim na mahilig makipag-sex sa mga kambing. Ang bait niya, no?